Sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion. Monday to Friday, eight P M po ang ating upload. Day fifteen na po tayo ngayon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto po ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa John chapter eight verse twelve. When Jesus spoke again to the people, He said, "I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life." Ang ating pag-uusapan ngayon, may ilaw na ang buhay natin. Simula po nang isuko natin yung ating buhay kay Jesus at tinanggap natin siya bilang ating Lord and Savior, si Jesus po ay nanirahan na sa ating mga buhay. Ibig sabihin nito, may liwanag na ang ating buhay. Hindi na tayo makakalakad sa kadiliman because Jesus is our light. It means, hindi na tayo maliligaw. Hindi na po tayo malilito sa ating pananampalataya at magduda dahil kita na natin ang ating mga sarili at katayuan natin. Alam na rin natin ang magdudulot sa atin ng kalakasan, katatagan at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Alam na din natin mga kapatid at kita na natin kung saan tayo nagkamali, nagkulang, sapagkat laging si Jesus ang siyang ating ilaw sa journey ng ating mga buhay. Kaya kung babasahin natin ang John chapter eight verse twelve, when Jesus spoke again to the people, He said, "I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life." Napakalinaw po na ang sumusunod kay Jesus, ang sabi niya, will never walk in darkness, but will have the light of life. Meaning, hindi na tayo makikita o namumuhay sa buhay na madilim. Buhay na walang meaning o value, but maliwanag na ang ating daraanan sa Panginoon. Now, dahil si Kristo na ang ating ilaw ng ating buhay, tayo rin ay mag-aaninag, liliwanag para sa mundo, para sa mga taong nasa kadiliman pa. At ginawa na rin tayo ni Jesus na ilaw para sa lahat. At kailangang paliwanagin pa lalo ito. Ayon nga po sa Mateo singko, katorse hanggang labing-sais, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Talon tayo sa verse sixteen, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao Upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Now, upang ang tao ay maniwala sa atin, na si Jesus ay nasa atin at tayo ay may ilaw na sa ating buhay, dapat makita rin ito ng mga tao as good example na hindi biro ang ating koneksyon at pagkakilala kay Jesus at maunawaan ng lahat na tunay na sa piling ni Jesus ay may pagbabago at mababago. Kaya kapag si Jesus na ang ilaw natin, una siya ang magtuturo sa atin para sa tamang pamumuhay. Pangalawa, nasa liwanag na tayo. At pangatlo, mayroon na tayong tamang direksyon at destination. At pang-apat, tiyak na wala na tayo sa environment ng kadiliman, kundi sa kaliwanagan na. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat at muli mo kaming inilawan. Salamat sa iyong bugtong na anak na si Jesus, na siyang naging ilaw ng aming mga buhay. Patuloy niyo po kaming i-preserve, O God, na kami ay mag-shine o mag-ilaw din para sa lahat. Na marami ang mailawan at makakilala sa iyo, O Diyos, personal. Pinupuri kita, O Diyos, at pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.